Yan po, at titibain na po ni Seth yung saging na saba. Ah! Yay! Success! Success mga chula! Ayan po mga chula. Oh. Taba na po na itong saging. Wow! Yan mga chula at luto na po itong ating binagkat na saging. Wow! Sarap po itong merienda mga chula. Wow! Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
For today's vlog po ay titiba po kami ng saging at magluluto po kami ng binagkat.
Binagkat. So ayan mga chula, at kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
Thank you! Ayan mga chula, at kami po ni Seth ay titiba ng saging. Dito po sa likod ng kanilang bahay. Atin pong tunghayan ang batang maniniba.
Oo.
<laughs> Ba, mayroon pa doon na eh. Bayon pa po ah.
Bago pa lang.
Payat pa eh, bago pa lang siya.
Pwede ating titibain.
Ito po yung ating titibain. Ayan po, ayan titibain natin at mataba na po. Babagsak sa palayan.
Hindi.
Sure ka?
Oo.
Doon nga nakahayay. Sige nga kung papaano hindi babagsak sa palayan na yan.
Iyo.
Aba, hindi lalo nang bumagsak.
<laughs> Tingnan ko, Dan. Abi, di lalong bumagsak sa palayan.
Yan po, at titibain na po ni Seth yung saging na saba. At tayo po magluluto ng merienda. Ah! Muntik na! Hanay, oo, galing. Mahigit di po pumatak sa palayan. Ba ito lang po sa tabi. Ayan po ah. Dito po pumatak sa gilid. Hindi naman po na ano yung palay, yung palayan.
Yay! Success! Success mga chula. Ayan. Woo!
Hindi na putikan.
<laughs> Siya nga ni galing.
<laughs> Ba, mataba na. Oo.
Oo nga po. Ayan po mga chula. Oh. Taba na po na itong saging. Galing mo naman tumiba, hindi naputikan. Wow.
Oh. <laughs> Pinagpawisan na ilang segundo lang.
<laughs> Kaya nga. Mabigat din, Maring.
Mukha lang siyang maliit na buwig. Dasik, siksik.
Sabi matataba naman, no, po ah.
Buhatin mo, dali. Testingan mo.
Daw. Aba! Bigat, Maring!
Bitawan mo diyan, tiimbisin ko lang ito.
Bigat po. Gusto na pati sa gulang, oo.
Sabi nga ni nanay, ay tibain ko na nga daw at baka daw mahinog.
Upya.
Ay kakainin lang daw ng ibon.
Kaya nga.
Kaya saktuhan eh. May pang merienda po tayo ngayon.
Kaya nga.
Lulutuin nating binagkat.
Binagkat.
Yan.
Yun. Ang all-time favorite ng <laughs> Bigat nga pala, haba.
Sambayan ng Pilipino. <laughs> Oo.
Grabe po.
Ay, tara.
Dasik. Dito po yung madaming tanim na saging po yung nanay ni Seth. Ayan po ah. Ginhawa po. Tapos dito po sa likod ng kanilang bahay, may mga tanim po yung nanay ni Seth na saging. Tsaka gabi. Ayan. May gulayan po si Seth dito ng gabi. Ayan mga chula, at ito na po yung ating tinibang saging. Ayan po. At pipilingin na po ni Seth.
Ito po hindi natin ilalahat at medyo madami.
Mabigat pati.
Oo nga, dasik.
Dasik. Matataba po yung saging. Wow.
Oh, wow.
Yun.
Yun. Yun.
Apat na piling nga eh.
Tataba nung anuhan eh, oh. Nung nasa kaliitan.
Oh, kahit nasa dulo na eh. Bilog siya.
Mga bilog nga.
Yun.
Yun. Yan mga chula, at ito na po lahat yung saging. Ayan po. Yan mga chula, at kami po ni Seth ay magbabalat na ng saging. At amin na rin pong tatadtadin.
Bali, ang amin lang pong lulutuin ay dalawang piling po. Ito pong dalawang piling na matitira ay amin pong papahinugin.
Papahinugin.
Ano kaya? Mahinog?
Ay, bakit hindi? Bakit hindi?
Baka ilaga ni nanay agad.
Hey.
Fresh from the farm. Fresh from the farm ni Aling Josie. Nagbabalat na po kami ng saging.
Native. Hindi pa ito batil.
Parang ganito talaga yung mga, ganito yung mga native na saging mahan eh.
Hindi batil?
Madidilaw po siya at saka parang siya po hindi nalaki yung buwig na yung malaking malaki eh.
Madidilaw. Bukas ay hinog.
Madilaw po siya. Gawa na meron din pong saging na yung parang maputi po ang laman. Maganda po itong madilaw at ito po yung maligat.
Tamis pa to.
Parang may okasyon. <laughs> Magbabagkat tapos ay magpapansit ang nanay.
Bakit kaya pag sa ano ay, dito sa atin ay ano han eh, pagkakain po ng tanghalian ay parang ang iniisip agad ay ano kaya may lutuin mamaya pang merienda.
Merienda.
Yan, at habang si Nherly po ay nagbabalat, ay ako po yung magtitilad na po nitong saging para po tayo mas mabilis ang pagluluto.
Mga
<laughs> Iya. Kibang-kibang naman.
Kailangan ka na heavy.
Madilaw nga pala yung saging yan eh. Madilaw po siya. Parang medyo orange yan eh. Yung kanya pong loob.
Ito ang masarap na saging. Masarap din na itong nilagahan eh.
Oo. Yeah. Ayos.
Yan, natapos na po akong magbalat. Tatadtadin na lang po ni Seth itong mga nabalatan po natin.
Ayan mga chula. At eto na po yung nabalatan at saka natadtad po natin na saging na saba. Ayan po. Madami din po. Pero yan po dadalawang piling. Yan. At ito po ay atin na pong isasaklang.
Ayan mga chula, at nagdidikit na po si Seth ng apoy. At tayo po ay magluluto na ng binagkat. At dito po sa kabilang kalan ay nagluluto po ng pansit bihon yun pong nanay ni Seth. Yan po ilalagyan pa mamaya ng gulay.
Katuwaan lang.
<laughs>
Katuwa.
Katuwanan eh.
Wala pong okasyon.
Wala pong okasyon, just an ordinary day. Parang nga namang may birthday yan, eh, may pansit, ay may binagkat pa. Ganito talaga sa probinsya, ni pag gantong oras ay makakaisip kang magluto <laughs> ng
Pausukan. <laughs> Kala ko pausukan.
Ipagsusuhog na.
<laughs>
<laughs> Mausok.
para pagkakain ng tanghalian, hani, mapapaisip ka, ano kaya masarap na merienda mamaya? Hani, ay sakto po't natanawan ni Seth yung saging.
Hindi pa. Ako nagsusuhog talaga.
Oh. Sarap, ginhawa po.
Duop yan.
Ginhawa.
Ah, may buhos na.
Sarap ng hangin, hani. Wow.
Ginhawa.
Ginhawa po dito mga chula. Yan mga chula, at nakadikit na po si Seth ng apoy. Yan, at isasaklang na po natin yung saging.
Yan. Yan po, inilagyan lang po namin ng kaunting tubig. Ayan po.
At ito po ay ating pa pong lalagain. Yan, at isasama na rin po natin yung ikalawang gata. Lalagyan din po natin ng kaunting asin. Yan, at atin lang po munang tatakpan.
Yan, at habang atin pong iniintay kumulo itong atin pong sinaklang, ay maluluto na po itong niluluto pong pansit po ni nanay. Nailagay na rin po yung repolyong gulay. Na kaya hindi tinipid sa repolyo man eh. Masarap nga yung ganayan. Madaming repolyo.
Yan, at ayan po si Seth, humingi po ng pandan. Wala na ka na may isang puno na.
Humingi na rin ako ng pananim.
<laughs> Dalahan eh, isang puno.
Oo. Ito naman yata may madaling tumubuhan eh.
Yan, tama-tama, mailagay mo.
Oo nga na. Siguro yan, tiya, hingi ka ng hingi, ba yan ang pananim?
<laughs> Madali lang daw naman itong patubuin.
<laughs> Ay, yun, tama.
Babawas na lang tayo ng ilang dahon dito. Yan, mga chula. Kuluan na po itong ating sinaklang. Atin lang pong hahaluin. Ba, madilaw nga Nherly. Oh.
Sarap na yan, ano eh. Tamis-tamis iyan.
Madilaw po yung saging. Ito po yung native na saging, kaya po madilaw. Yan, at ito po ay atin pa pong lalagain. Masarap po nito yung husto po sa laga. Atin lang po ulit tatakpan. Pag ito pala naluluto, lalong natingkad yung dilaw na kulay, mahan eh. Matingkad na ang kulay nito, yung madilaw na po. Kanina po medyo kulay puti po ito. Ay ngayon po yung madilaw na po siya. Yan, at atin lang pong tatakpan pa. Sarap ng hangin. Nakakaantok. Yan, at ilalagay na po natin yung pandan, mga chula. Bango. Bumango agad gawa ng pandan.
Yan mga chula, at ilalagay na po natin yung kakanggata para po malinamnam ang ating binagkat.
Lumapot na ang sabaw.
Yan, at lalagyan din po natin ng Star Margarine. At ilalagay na rin po natin yung condense. Wow, sarap na yan. Bango.
Bango ni.
Yan, at lalagyan na rin po natin ng sugar. Oh, sarap na yan. Ano eh, lapot ng sabaw.
Bango. Tinikman ko po yung masarap po. Malinamnam. Gawa po ng gata. May gata na ay may gatas pa. Kaya po malinamnam. Hop, hindi na po nakatiis si Wency. <laughs> Bango ng amoy, Wency, yan eh.
May pandan.
Ang bango. Nasandok na po si Wency.
Kaya naman. Yung
Yan, at si nanay po, ako inabutan na rin po ng lalagyan. At siya daw po ikuha ko na din. Hindi na nakaintay ng ahon.
Ano pa?
<laughs>
Nakakainip.
Nakakatempt yung amoy. Tayo po yung sasandok ng mga chula.
Oo nga, bango. Tama na.
Oh, <laughs> wala pa.
Bango?
Kaunti pa ma.
Kaunti ihus, Maria Jose. Tama na.
Yan mga chula, at luto na po itong ating binagkat na saging. Wow. Sarap po itong merienda mga chula. Wow.
Sarap pati yung saging at ano, native. Malipot po.
Madilawhan eh.
Ayun po. Wow.
Yan.
Akitin mo si Liling.
Wow.
Obet.
Merienda po tayo mga chula.
Yan. At ito po ay atin na pong aahunin.
Hoy.
Yan, at aahonin na po ni Seth ang ating binagkat.
Ayan.
O yan.
Tiya, ito, may binagkat. Tiyo Obit.
O, Tiyo, kuha na po.
Si nanay na una na, tsaka si Wincy.
Okay na to.
<laughs>
Nagme-merienda na po sila. Ate Nikki ba yung binagkat?
Luto na. Luto na ang binagkat.
Tiyo, binagkat po.
Si nanay po nauna na pong kumain po ng binagkat.
Kain po. Ang sarap.
Sakto lang man naman yung tamisan eh. Bah, mauubos na po ni nanay.
Tama lang.
Oh. <laughs> Yan, kain po tayo.
Sarap po. Kain po. Gulang. Una.
Hop, nagre-refill si Wincy. <laughs>
Konti lang mo kinuha ko kanina.
Nasandok na po. Nasandok na po uli.
Matamis pa naman ang kinakain ni Buntis.
Siyog ta ay umuwi ko dapat ay May sibuyas lang.
<laughs> Nasandok na rin po si Ate Nikki
Hindi halata. Konti lang.
ang ating binagkat. At si Seth po ay sasandok na rin po ng aming
Hindi na lang.
Anong sa iyo?
merienda. E, pansit muna, mamaya yung binagkat at mainit pa.
Pansit muna. Okay.
Kami po ay kagulo na.
Konti lang. Eh, ganyan daan.
Doon ikaw kay Pupay.
Hindi ko sa sopa.
Doon ka sa terrace pala. Kain po tayo. Pansit muna. Ano? <laughs> Muna.
Muna, kain po mga chula at may paroyal si T.O.B.
Ay, ako naisip na rin. Tiyan ko na ako nagka-uchuchu. Hindi.
Tiyo Boyong! Merienda!
Tinan mo, tinaisip na nila, merienda naman bukas. <laughs>
Hindi pa tapos kumain. <laughs>
Nanguya pa.
Sandok na po si Seth ng ating nilutong binagkat.
Tama na.
Kaunti pa.
Ito hanggang hapon, nawari ito lang.
Yan, akanin.
Binagkat. Kain po tayo.
Binagkat naman mga chula.
Mga tulala na pagkatapos kumain. <laughs>
Siya nga eh. <laughs> Kanina kagulo lang eh,
Inaantok ang mga
Oo.
naki pagkakain nga naman at nabusog ay nakimantok.
Yung mga natatahimik na. Oo nga.
Ako napaidlip nakakatulog na.
Kain po.
Napaidlip na pagkakain-kain.
Sarap. Binagkat.
Sarap nga.
Nice baby.
Sarap ano?
Hindi.
Masarap yung saging, maligat.
Nakay. Mainit na init pa.
Sarap nga din.
Huwag mo nang puntahan. Ano mo?
Sarap ano?
Yung pinya, papata.
Madami pala yung dalawang piling. Ano?
May pansit pa ay kaya nga po.
Ay, inantok. Hindi pa nakakapunta. Ikaw man.
Sarap ano?
Si nanay baka.
Sarap ng saging.
Hindi ko. Ako. Si Ubi tayo.
Simo.
Hop.
Royal.
Oh my goodness.
Pag mamaya, pag maganda.
Kain po.
Ho!
Hindi matigas.
Doon ang venue nanay kay na Kuya
Hindi tiya. Sakto lang.
Maligat.
Alex.
Oo, doon daw sabi sa amin,
Oh, higop na eh.
nakakukuha ang ramdam na parang.
Mabigat pala ito sa tiyan, honey.
Aba, talaga yung mabigat. <laughs> Kumain ng pansit sa binagkat tiya. Huwag konti nga lang kinain. Sa pool pa.
Nakadalawang damak. Mabilag ko.
Aba.
<laughs>
Higop ka mamaya na yan pag
Maganda po ang panahon ngayon at mainit. Mainit maghapon. Hop! Si Telebit nasandok. <laughs> Makain ulit. Kain na ulit.
Dito na po kayo, kami tapos na.
Dala na sa loob ito. Sarap! Yusef.
Sarap, tiya. Siyempre naman. May binagkat tiyo diyan. Pansit tsaka binagkat.
Yan.
Kain, Chula.
Itiyot kami tapos na. Ayan, kain po tayo, mga chula. Si Telebit po'y nakain na din dun ng binagkat. <laughs>
Kain tayo.
Magandang panahon ngayon maghapon. Mainit. Maaliwalas.
Ano na oras?